Ito ang isa pang natatanong dito kapag nag-invest po tayo sa cooperatives. What if matagal-tagal na hindi natin nahuhulugan or hindi po natin na-update ang ating mga accounts or share capital dito sa cooperatives? Kagaya ba yan ng bangko na kapag hindi mo hinuhulugan or hindi ka nakakapag-withdraw ng inyong savings sa 2 taon ay nauubos ang inyong mga savings? So, ganun po sa bangko. Pero dito sa cooperatives, ang share capital po kasi ninyo ay yan po yung fixed amount or yung investment po ninyo dito forever. Forever yan kasi bawal po ang partial withdrawal, bawal din po ang withdrawal. Pag gugustuhin mo na talagang umalis sa cooperative na yan at gusto mong i-withdraw yung share capital mo, then ang tawag na dyan ay termination of your account or termination of your share capital. So, ganun po ang mangyayari sa ating account. Hindi po yan madodormant kahit ilang taon na hindi mo ina-update. Imbis na nababawasan, nadadagdagan yan through our dividends or interest from your share capital. Yun lang talaga ang kailangan natin i-update ay yung mga mortuary fund natin or yung para sa contribution natin kapag merong namamatay. Yun ang dapat natin i-update kasi yan po yung nauubos. Once sa ibang co-op talaga nagne-negative siya. Kailangan mong bayaran yung negative or yung utang mo para kasi kapag naging negative, utang mo na yan sa co-op. So you really need to pay it para naman meron tayong abuloy kapag merong namamatayan din na kamembro po natin. So, ganun po talaga ang cooperatives. So, sana nakatulong sa mga hindi pa po nakakaalam kapag matagal-tagal natin hindi na-update or kapag na OFW ka na, nag-ibang bansa ka na, eh, matagal ka pa naman uuwi, pwede rin naman na i-contact mo yung mismong co-op or yung mismong Facebook page ng co-op na yan. Para pwede rin mo rin ipadala through bank transfer or through GCash rin. So, yan po. If it helps, please do like and subscribe. Once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye. See you.